Yan, magandang umaga mga kapamers. So wala nang intro-intro mga kapamers. Tubong tayo sa umagang ito mga kapamers. Ipakita ko sa inyo kain ko. At saka ipakita ko rin sa inyo mga kapamers yung uh, balancer ng ating uh, bangka mga. Susundan mga kapamers, pakain tayo ng manok. Sabay naman sa uh, panoorin natin yung nilinisan ko na balancer mga kapamers sa ating bangka. Malaki pala yung isa. Yung isa, pero hindi gaano malaki.
Mga itim, nawala ng dati mo.
Wala na, katay na sa birthday.
Ah, ganun.
<laughs> Isa na iniwan ko para.
Eh, mga yan, malalaki kanina yun.
Oh, yan.
Yung mga malalaki yan. Pero mga itim lang.
Yan na lang kadami yung ating manok mga kapamers. <laughs> Panay katay sa birthday. May problema lang ako dito sa aking uh, manukan mga kapamers. Kasi yung dalawang inahin ko mga kapamers, ubos yung uh, mga sisiw. Ah, sa daga mga kapamers, yan ang problema. Maraming problema. Sa daga, daga lang, uh, wala namang iba. Uh, wala namang ibang kumakain na daga. Siguro malalaki na mga kapamers yung daga na halos araw-araw mga kapamers, kahit sa loob ng uh, kulungan natin mga kapamers, akin nakain. So hindi rin ako naglalason uh, mga kapamers kasi uh, delikado naman sa ating manok. So pinabayaan ko na lang mga kapamers manok. Uh, ngayon mga kapamers, mayroon din akong ipapakita sa inyo na gawa kong uh, katig mga kapamers. Uh, pinaghirapan ko yung uh, kawayan na yon na mabaluktot. Ginahid ko siya mga kapamers na mga baluktot. So dito na uh, para sa ating uh, sakayan, balancer sa ating bangka. Uh, bulok na yung uh, balancer ng ating bangka o yung uh, tarik mga farmers. Ang tawag namin tarik, yung uh, pinagtatalian ng uh, balancer mga farmers. Katig. So, ipakikita ko mga farmers. Ayun ang ating uh, uh, balancer sa ating bangka. Yung dalawa naman mga farmers na maliliit nang tinatawag sa amin ay tarik. Yung pinagtatalian ng uh, balancer mga farmers. Uh, putulin ko na yung uh, maliliit. Pero yung ating uh, katig or balancer mga farmers, eh, tama na ang haba niyan doon sa ating uh, bangka mga farmers. So itong ating mga materials mga farmers para sa ating bangka mga farmers ay ikakabit natin ito mga farmers pag uh, sabay-sabay na lahat mga farmers, mapinturahan yung ating bangka. Uh, ngayon siguro ngayong tag-init mga farmers, grabe ang ulan dito sa amin, panay ang ulan mga farmers. Hindi na ako nakaakyat ng bundok mga farmers. Hindi na ako nakabisita doon sa aking uh, tanim baka mga farmers dahil sa uh, masungit na panahon mga talaga mga farmers, araw-araw. Uh, doon sa laot naman na minsan pupunta tayo doon. Okay. So <laughs> maraming maraming salamat mga kapumundok. Uh, kung nagustuhan niyo yung ating video mga farmers, pakipindot ng ating like button dyan. At sa lahat ng hindi pa napag-subscribe, uh, pakipindot ng ating subscribe button. Kung gusto niyo naging makikita ang ating mga video na katulad ito sa bukid man o sa dagat, ay mag-notify mga farmers para updated tayo mga farmers. So maraming maraming salamat. Bye bye.